Hello mga Lodi, magandang araw sa inyo. Kamusta naman po kayo sa bagong update ni Facebook? At yan nga ay kahapon naganap, November eleven, na per place na ang earnings natin dito kay Facebook. Grabe! Mga Lodi, masaya ba kayo? Ako hindi ako happy. Kasi mga Lodi, no, mahigit isang araw na pero hindi pa tayo naka one dollar. Bago po mangyari yung update mga Lodi, no, usually nakaka five dollars a day po ako. Kahit pa paano nakaka five dollars a day. Pero ngayon mga Lodi, no, mahigit isang araw na wala pa pong one dollar yung earnings natin kasi ang basehan na nga daw is per place. At kung makikita natin mga Lodi, yung earnings natin per video is halos wala na talaga, zero point zero one mga Lodi yung uh, earnings sa isang libong views. Grabe, napakababa na talaga mga Lodi na earnings ngayon. Pero kahit ganun mga Lodi, no, wag po kayong panghihinaan ng loob. Tuloy po ang laban mga Lodi, no, kasi kung tayo ay susuko, mas lalo tayong mawawalan. Kaya kung ano yung nasimulan natin dito, ipagpatuloy lamang po natin dahil hindi natin masasabi, baka mamaya may magandang update na darating si Facebook. Kaya naman mga Lodi, tuloy lang tayo dito, walang sukuan, okay? Quitters never win mga Lodi, kaya lagi nating tatandaan yan. Alalahanin natin kung bakit tayo nagsimula dito sa social media at ipagpatuloy nyo lang pag-upload ng engageable content dahil kapag kayo nakapagpa-viral, meron ding chance na lumaki ang inyong earnings. Okay? Tuloy-tuloy lang natin ang laban.